Kuha, pero kakman
Hello guys, magandang gabi. Uh, pupunta kami ngayon sa ilog guys. Andun yung aming itikan. Magbabantay tayo ngayon doon. Okay na yung kagat ng aso. Prepare pa yung mga gamit na kakailanganin natin doon. Ito na yung mga kakailanganin natin doon guys para sa pagbabantay natin ng itik. Itong kuribot guys, paglalagyan natin to ng itlog ng itik. Ito naman, pampers, damit, kape, mga wipes para sa anak ko yan guys, pagpapalitan niya yan. Kape para bukas. Tapos may dalawa tayong flashlight guys, tag-isa kami ng asawa ko. Tapos meron tayong emergency light guys. Tapos kahoy, panggatong guys. Tapos itong importante, unan sa kakumot. Guys, yan ang ating dadalhin doon. Okay. Ito yung service natin ngayon guys, tricycle. Kinarga ko na dito yung mga kailangan natin. Punta na kami sa ilog, magbabantay. So guys, sama na naman yung aming bunso, yung asawa ko guys. Bali tatlo kami ngayon magbabantay. Ayan guys, uh, stop over muna tayo dito sa kantin ng aking tita. Magpapaload muna tayo guys, tapos bibili tayo ng mga pagkain, mga chichirya na kakainin natin doon. Paload po.
Ah.
Ayan guys, kumukuha ng mga pagkain ng aking asawa. Guys, kumuha na siya ng patata pang food trip.
Sana all.
Pati dagiti aglulo no kanda di karayan apo dumagas damo diti timeriendadan.
<laughs>
Nagboring nga tadya. <laughs>
Dapat adalod ti cellphone nyo.
Ito ata agkalod ko.
Met no dati load na. Tanuhan nga maboring. Nga. Uh.
Taga manuato ay baboy
Apo makapakatang mo dati nga ubeng perme.
Pirmi ah.
Makapakatang. Hmm, kaya ni mama mo. Na, di na kaya na. <laughs>
<laughs> Ay, bati ka to yan, ay din.
Nagbirok ti suro na. <laughs>
Di na kaya.
Agpadan tumad ni kuya na diagawid daw may.
A few moments later.
Yan guys, uh, andito na kami sa ilog. Andito na kami sa itikan. Pakita na mahal yung itik natin. Yan guys, yung itik natin. Kikita ba? Yan. Ito naman yung aming tulugan guys. Dito kami sa gilid ng dike. Tapos guys, ang gamit naming ilaw, itong emergency light. Ito guys yung emergency light na gamit namin. Tapos yung, <laughs> yung bunso namin guys, naglalaro sa loob ng mga unan, kumot, at itong pagpalitan niya guys. Ito yung pinaka-importante sa akin guys, itong lana o langis. Ito yung importante sa akin ngayon guys. Dahil iniinda ko ngayon tong likod ko. Ang masakit mula nung nakagat ako ng aso, may nararamdaman ko naman na yung sakit sa likod ko. O baka pagod lang naman na to siguro to guys. Dahil lagi akong nagagabahan sa bukid. Kaya nagpapahilot ako sa asawa ko guys bago ako matulog. Bukas guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkuha ng itlog ng itik at kung ilan ang mapupulot natin guys. Dahil kahapon, kahapon ata ay nasa one hundred sixty na itlog ang nakuha ng aking father. E sana naman tumaas para makabawi-bawi din tayo sa pinagbibili natin ng feeds guys. Dahil na, tumaas na ngayon yung feeds na pinapakain namin. one thousand two hundred eighty ng isang sako. Sa tatlong araw guys, dalawang sako ang naipapakain namin.
Ito yung feeds na pinapakain namin guys. Meron pa kaming stock na apat na kaban. Ang gamit naming feeds guys is Sanjin. Ang kagandahan nitong Sanjin guys, pinapakapal yung shell ng itlog ng itik. Pwedeng gawing balot at pwedeng gawin na red egg. Sa tatlong araw na pag-ipon namin ng itlog guys, tumutubo kami ng six hundred to eight hundred kada tatlong araw. Dahil yung dalawang kaban na feeds guys na pinapakain sa tatlong araw ay two thousand five hundred sixty na yung bayad guys. Dati, dati noon guys is one, one, one eighty, tumaas siya ng isang daan. Kaya nabawasan tuloy yung kin-, kita natin. Ang dati guys ay umaabot siya ng isang libo. Ngayon guys, na, ang pinakababa mababa is six hundred. Parang two hundred lang isang araw ang neto natin sa pagpapakain ng feeds. Kulang, kulang pa yun guys sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pambili lang ng ulam yun guys.
The next day.
Guys, alas singko na ng umaga. Yun guys, mag-, magpapainit muna ako ng tubig bago tayo mamumulot ng itlog. Guys, madilim-dilim pa dito sa amin guys. Yung itik natin doon. Guys, mamumulot na tayo ng itlog. Yung itik natin guys. Yun guys, meron na yung mga itlog na nakakalat dyan sa kanilang, kanilang kulungan. Tara guys, sa loob. Pasukin natin.
Here you go.
Ito yung mga itlog na nila guys. Ilawan natin gamit to. Oh, tama, hindi mo yung bilog-bilog.
Wow naman! Wow!
Ito lahat guys, oh.
Wow!
Sige, tama mo. Meron pa dito. Medyo naman. Tinabunan ng dayami guys. Ayan. Wow, ang dami. Meron pa dito guys, oh. Dito yung pinakamadami guys, sa gilid. Oh. Halos patong-patong na guys yung itlog. Meron pa dito. Ayan guys. Ito. Wow, ang dami. Meron pa sa labas. Ayan guys. Itlog. Yun. Guys, mabilangin na natin guys kung ilan lahat tong itlog na to. eight, twelve, sixteen, twenty-four, thirty-two. Katam niyo ba yung tabilak pa yan? Wala yung video ah. forty, forty-eight, fifty-six, sixty-four,
No.
seventy-two, eighty,
Sana all.
eighty-eight, ninety-six, one hundred four, one hundred twelve, one hundred twenty, one hundred twenty-eight, one hundred thirty-six, forty, one forty-four, one hundred forty-eight, fifty, fifty-two, one fifty-two, one fifty-eight, sixty, sixty-two, sixty-three, one hundred sixty-three. Tayo guys sa labas. one hundred sixty-six. Yun guys. Bale ang napulot nating itlog guys is one hundred sixty-six. Umangat ata ng anim, umangat ng anim.
Sana all.
Naman guys, papakawalan na natin yung itik dito sa kanilang kulungan para makakain na. Thank you sa itlog.
Ayun guys, uwi na kami. Dito na ulit nagtatapos ang aming video guys. Maraming maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa aming channel, mga nag-subscribe. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. At sa mga di pa po nag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Maraming salamat po.